Yun. Magandang gabi mga kasisid. Yun, lusong na tayo. Doon na si Otolo. Tapos may isa pang ano dyan, bangka. Yun o. Isang bangka pa. Pero walang ano, walang ilaw na katulad namin na L E D. Flashlight lang yung gamit niya, pero sa bangka pa rin siya, mamana. Si May Berto. Shout out si May Berto. Mamana rin. Yun, subok tayo ngayon mga kasisid. Lusong tayo dahil di na umulan. Ngayon lang maghapon di na umulan. Kahapon malakas pa rin yung ulan. Sumubok si Otol ng isang gabi. Kaya lang malabo daw yung dagat dahil sa baha. Ngayon di na umulan. Sana ngayon malinaw na. Yan, sana swertehin na kami dahil matagal-tagal ng tambay. Wala nang ano, hindi pa man dumarating yung bagyong Wilma. Tambay na kami dahil masama na yung panahon dito. Malakas na yung ulan. Yung huli kong pamana na pang-ulam lang yung huli ko. Doon, doon na nagsimula yung ano, ulan at sa lakas ng amihan. Kaya sana makabawi tayo ngayon mga kasisid at sana gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa ating paninisid, sa ating hanap buhay mga kasisid para safe tayo palagi. So yun mga kasisid, sana pagpalain kami ni Otol. Bang-abang lang mga kasisid kung ano yung mga mahuhuli namin.
Okay.
<laughs> Habulan mga kasisid. Napaulit yung mata. Adaplisan pinamano. Ah, pusit. Ah, thank you Lord. Dali pa rin sa ilap. Ah, pangalawang pusit.
<laughs> Ah, batog mga kasisid. Di pa talaga tinamaan ang unang tira. Dalawa sana. Ah, thank you Lord. Pag-ulam na tayo pag-uwi. Hindi pa tayo naghapunan. Daming maliliit na dilis. Ito yung kinakain ng batog. Thank you Lord. Batog uli. Sigurado na yung pang-ulam. Thank you Lord. Dalawa pusit. Tagal lang tinatirahan nyo.
Wow.
Maliit. <laughs> Ang galaw kasi ng isa. Ah, thank you Lord. Dalawa. Ah. Ang dagat mga kasisid.
Pambihira yung una nating tinusok. Natanggal. <laughs> Tatlo sana. Sayang. Ah, thank you Lord. Ah, nakadalawa tayo. Dito na ako sa Barangay Tasbilya. Ang daming dilis. Thank you Lord. Ito yung tinusok ko kanina, nakawala. Oh. Tatagpuan pa natin. May kasama pa sana. Kumaripas. Grabe na ano, dilis. Kung dilim sana ngayon, sigurado sasampa yung isda. Kaso may buwan. Thank you Lord. Dami ng dilis, mga kasisid. Kurisa na dilis ko tawagin dito sa amin. Tsamba sana ako, dilim na ngayon. May dilis. Sigurado yung isda. Thank you Lord. Katabak. Dito kami ni Utol sa Sagundi. Nakapara daw sana siya ng ano, mapasa doon sa may ano, Tasbilya. Nakawala.
Ah, thank you Lord. Batog, malaki. Thank you Lord. Dali pa rin, mailap na pusit. Sayang, nakatagpo sana tayo kanina ng napakalaking golden trevally. Kaya lang, mailap. Malabo kasi ng dagat, hindi natin masundan. Thank you Lord. Nawala dyan. Wala. Thank you Lord. Tatagpo pa rin tayo ng isa. Isang golden trevally. Malaki-laki na rin. Ah, layo na ng baka. Ano na yung baka? Buti lang nasundan pa natin. Mahina na kasi. Hindi kasi natin nahawakan kanina. Ang lakas. Maliit man ito ng kanina, pero napakalaki na rin ito mga kasisid.
Una ko pang tira kanina. Nabitawan ko pa yung pana. Buti hindi agad ko maripas. Huh. Bihira talaga. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Ah, batog nasa mababaw lang. Pauwi na si Utol. Ako na lang naiwan dito sa ano, Barangay Victoria. Thank you Lord. Kadagdag na pusit. Dito na kabanda sa amin.
<laughs> Mga kasisid, dito na tayo sa tapat ng daungan. Si Utol kakadaong lang din. Doon pa lang oh. Maakyat pa lang pataas. Namana pa pala siya dito banda sa barangay namin. Pagkagaling niya doon sa Barangay Victoria. Kanina pa kasi siya umalis doon. Mga kasisid, uwi na rin tayo. Alas onse twenty-five na. Salamat sa Panginoon at nakadali tayo. Nakakapangbinta. May pambigas na tayo bukas. Panggastos. Yan ang pang mga kasisid. Kiluhin natin itong ating huli pagdating sa bahay.
A few moments later.
Yan mga kasisid, dito na tayo sa bahay. Ito na yung ating huli. Si Utol nakadali ng dalawang kulambutan at isang malaki nito. Oh. Dalawa sana rin ito sa akin. Kaya lang, yung una kong nakita, pagaling namin sa Lagundi, malaki sana. Mailap lang. Hindi ko na nasisid. Pakalabo din kasi ng dagat. Si Utol nakadalawang kulambutan at saka isa nitong malaki. Apat na kilo daw. Ito mga tatlong kilo siguro mahigit. Nakawala pa ito nung una kong pana. Ang ganda ng tama oh. Kaso sa lakas niya ay nawarat, no? Nawarat yung ano, katawan. Nabitawan ko pa yung pana, una kong pagpana, buti hindi agad kumaripas. Buti na lang at napakahina na kaya nasundan natin. Nasundan ko pa nung nakawala. Malabo pati ng dagat. Yan. three and one fourth din. Yung una ko sanang nakita, ang napakalaki sana, no? Kaya lang mailap, di ko na nasisid. Sama-sama na natin itong samaral dahil parehas lang tanang kilo.
Yan. four point four. Class four point four. Ayos mga kasisid. Napakadami kasi ano, dilis. Kaya sumampa yung ganito. Kung ano lang to, dilim, nakanyumon lang na. Sigurado marami yung ano nito, sasampa. Kung nakapag-nyumon na. Tapos may anim na pusit din tayo mga kasisid. Gutom na tayo dahil hindi tayo naghapunan bago lumusong. Wala kasing ulam kaya hindi na muna tayo naghapunan. Ayan, alas dose na siguro ngayon. one point eight yung ating pusit. Sa ayos na, four point four at one point eight, six point two. Sa kwartang linaw na to mga kasisid. Dahil ito ay mamahalin. Tapos batog, malaki yung isa oh. one hundred grams. Magtitira lang tayo. Itong tatlo itira natin. Magluto tayo ng ulam. Kakain muna tayo bago tayo matulog. Yung pambinta natin, six point two at one point three. Yes, seven point five yung pambinta natin mga kasisid. Pero may ating titirang ulam, isang kilo. Yes, eight point five yung kabuuan na uli natin mga kasisid. Sulit na, nakabawi-bawi na rin tayo dahil kakalipas lang ni Bagyong Wilma. Ngayon lang tayo nakalusong. Ngayon lang bumuti yung panahon kahit napakalabo pa ay nakapamana naman na tayo. Makapamana na tayo ng sunod-sunod kapag ka hindi sumama yung panahon. Yan mga kasisid, salamat sa Panginoon at abangan nyo na lang, mag-shoutout tayo. Yun, good morning mga kasisid. Nandito na po pala yung atin na ipakilo sa huli natin kagabi. Bali yung pinatimbang ko na lang ay yung class na lang, four point four at yung pusit. Yung batog ay di ko na pinatimbang, pinangulam na lang. Yan mga kasisid, nakapagpatimbang tayo ng six point two kilos. At yung kabuuan huli natin ay eight point five kilos mga kasisid. Yan, salamat sa Panginoon, may malaking blessing tayo. Salamat at nawala na rin yung bagyo. Sana ituloy-tuloy na naman itong pagganda ng panahon. Yan, kumita po tayo ng one thousand five hundred sixty-eight. Napakalaking biyaya na yan mga kasisid dahil naubos <laughs> yung panggastos natin at pambigas. Sampung araw siguro tayo natambay gawa ng bagyo. Lakas ng ulan at amihan. Yan mga kasisid, shoutout po muna tayo mga kasisid. Yun mga kasisid, uh, una-una shoutout po kay Mami Richard Puentes, isa po napakabuting tao matulungin. Shoutout po sa iyo ma'am at maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Shoutout rin po sa iyong napakabuti rin na asawa. Maraming maraming salamat po at advance Merry Christmas po sa inyong buong pamilya, Mami Richard Puentes. Shoutout din po kay Kasisid Will Maria daw at Eileen daw, April Alisaya daw at Angel Mia daw yung shoutout sa inyo mga kasisid. Shoutout din kay Danilo Adalim at kanyang anak, Jude Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout din po sa Dilatore family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Shoutout din po kay Kasisid Romulo Rotakio ng Marilao. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Kasisid Roman Balag.
Shoutout din po sa Family Javier, Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Federico Javier Junior Shoutout din po kay Arvin Franz, Omar Franz, John De Brujo at Rosana Rapol at kay Remson Rapol from Joel Rojo of Mandaluyong City. Yung shoutout po sa inyo kasisid. Shoutout din po kay Hanford de San Jose at family ng Kaluya Antique. Yun, shoutout po. Shoutout din po kay Tumbaga Hunter T V ng Quezon Province. Shoutout po kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout mga kasisid. Shoutout din po kay Richard Mendoza from Isabela. Ayan, shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Rinaldo Mahilom. Shoutout kasisid. Shoutout din po kay Alexander Pesquera and Pesquera family from Jinsan Tamblir. Shoutout din po kay Jimmy Dolay from Bulan Sorsogon. Shoutout po. Shoutout din po kay Angel Hernandez. Shoutout kasisid. Yun, at shoutout din po kay J Junior Ponce and family from Amadeo Cavite. Shoutout po kay Joel Bios watching from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout din po kay Villamor Dalin from Balangiga, Balangiga Eastern Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout din po kay John Lauron, uh, Surigao Espiro. Shoutout po kasisid sa mga kapwa natin Espiro dyan sa may Surigao. Dive po tayo palagi mga kasisid at shoutout po sa inyo lahat mga kasisid. Yun at shoutout din po sa Parabanti T V from Makati. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay Reggie Mira and Mira family from Bulacan. Yun, shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Remli Pata from Antipolo City. Shoutout din po kay Ruin, Ruin de la Cruz from Tondo, Manila at Navotas City. Yan, shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Ami Prin, Melissa Per at Fernando Junior Yan, shoutout po mga kasisid. At shoutout din po kay Julius Aron from Surigao. Shoutout po kasisid. Shoutout din po kay Renan Duran from Kawayan, Masbate. Shoutout din po kay Ryan Fermin. Shoutout din po sa Benitoa family. Yun, shoutout po sa inyo mga kasisid. At yun mga kasisid, shoutout rin po natin mga kapwa natin vlogger na lagi rin nakasuporta sa atin. Please pasupport din po ng kanilang mga channel. Yun mga kasisid, unang-una shoutout po sa aking kapatid. Pasupport po kay Renan Fishing Adventure at kay Sibadong Vlog. At sa mga kapatid po na John T V Vlog at May Star T V Vlog from Borongan City, Eastern Samar. Pasupport po mga kasisid. At sa magtatay na Kabugsay T V at Matandang Espero Mix Vlog. Yan, pasupport din po mga kasisid. Kay Kapana T V, Kalotlo Channel, J P Amboy Vlog, Maninil Vlog, Larry Amos Hilaro Lacuachero, Nanay Ruby Channel, Kit Dirac Star T V, Kapinas Official, G C Adventure, Lokasi, Busing Vlog seven six seven, Banayad Vlog P H, Katablas Vlog from Tanza Cavite, Jody Driver T V. Yun, shoutout at suportahan din po natin mga kasisid, mga kani-kanilang channel. Yun mga kasisid, shoutout rin po sa mga solid supporters natin, silent viewers, saan man kayo panig ng mundo, shoutout po at maraming maraming salamat. Advance Merry Christmas po sa atin lahat mga kasisid. Yun, ingat po tayo palagi. Shoutout rin sa mga Kapwa natin Espiro, dive safe po tayo palagi mga kasisid. Ingat po tayo palagi at advance Merry Christmas po sa atin lahat mga kasisid, sa mga kapwa natin Espiro dyan. So yun mga kasisid, uh, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta, walang sawang pagsubaybay sa atin mga ina-upload na video. Natagalan yung upload natin gawa ng Bagyong Wilma. So yun mga kasisid, uh, maraming salamat po muli. Magkita-kita na lang tayo ulit sa ating susunod na paninisid. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye bye.